Hi guys! Welcome pong muli sa Bryllez Channel. Still usapang senior citizen pa po tayo ngayon dahil ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay patungkol sa naipasang batas ng ating Pangulo, which is the Republic Act Number one one nine eight two o ang Amendment of Centenarian Act of twenty sixteen. Kung isa po kayo sa mga senior citizen ng ating bansa, whether nasa abroad po kayo o nandito lang sa ating bansa, ay para po sa inyo ang video na ito. But before po tayo mag-start sa ating topic, if bago lang po kayo sa aking channel, please do kindly subscribe, like and share na rin po sa ating kapwa senior citizens, lalo na po sa mga octogenarians, nanogenarians at centenarians, para maihatid po natin ang magandang balita.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.
Even though maliit lang ang cash gift, still be thankful na rin po tayo.
Subscribe Bryllez Channel.
With no further ado, let's start na po sa ating main topic.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez.
ten thousand pesos cash gift. Para sa lahat ng senior citizens na nasa edad eighty, eighty-five, ninety at ninety-five, aprobado na. Alamin ang Republic Act of one one nine eight two. The N C S C latest update. Alam niyo po ba na naisabatas na po ang panukalang pagbibigay ng cash gift para sa ating mga octogenarians at nanogenarians o ang mga senior citizens na nasa edad ng eighty, eighty-five, ninety at ninety-five ay makakatanggap na ng cash gift of ten thousand pesos for every five years. Ito po ay napirmahan ng ating Pangulo noong February twenty-six ng taong ito. Ito po ay naamyendahan base sa Republic Act one zero eight six eight, otherwise known as the Centenarian Act of twenty sixteen, at paglalagay ng pondo para sa mga kwalipikadong beneficiaries. Sino-sino nga ba ang kabilang o qualified sa programang ito? Ito po ay para sa lahat ng ating mga senior citizens, whether S S S o G S I S pensioner, mga indigent pensioners at iba pang sangay ng pamahalaan ay kabilang po na makakatanggap ng cash gift based sa implementing rules ng N C S C. As long as ikaw ay isang Filipino citizen, pasok sa qualifications required for the cash gift. At kahit po nasa abroad kayo o andito lang sa Pilipinas, ay qualified po kayo na makatanggap ng ten thousand cash gift. Ang tanong, kailan ba ito maibibigay sa mga qualified beneficiaries? Paano kung bedridden na o walang kakayahan para makapagpa-register? At marami pang katanungan.
Para po sa kaalaman ng lahat, ang tinatawag po natin na octogenarians ay ang mga senior citizen na nasa edad eighty at eighty-five, samantalang ang nanogenarians naman ay mga senior citizens na nasa edad ninety at ninety-five. At ang tinatawag na centenarians ay ang mga senior citizen na umabot na sa edad one hundred years old. Base sa naipasang batas, ang lahat ng octogenarians at nanogenarians ay makakatanggap ng ten thousand cash gift for every five years of existence. In other words po, mag-start po ang inyong cash gift na ten thousand pesos sa ika eighty years old. After nito ay makaka-receive pa rin po kayo sa ika eighty-five years nyo, at kung umabot po tayo sa edad na ninety ay additional ten thousand at sa edad na ninety-five ay mabibigyan po ulit tayo ng ten thousand pesos. Hindi tulad noon na kailangan pa nating umabot ng one hundred years old para lang mabigyan ng cash gift ng pamahalaan. Ngayon, kahit maliit nga lang ang amount ay be thankful na rin po. Kasama pa rin po sa batas ang pagbibigay sa ating mga centenarians. Sila ang mga senior citizen na umabot na sa edad one hundred years old. Sila po ay makakatanggap ng one hundred thousand pesos at felicitation letter from your local government unit and the N C S C lead agency. Paano nga ba ang gagawin if sakaling umabot na po sa required qualification? At first, kailangan po natin na mag-register sa N C S C para sa fast tracking of qualified pensioners na mabibigyan ng cash gift. Itinatag ang N C S C para ma-determine ang lahat ng mga senior citizen na mabibigyan ng cash gift. Dahil sa kanilang database Elderly Management System, ay madali po nilang malalaman ang mga beneficiaries at ito po ay i-coordinate po nila sa inyong local government unit. Kung kayo po ay qualified na, kailangan nyo pong magpunta sa inyong O S C A office para maipaalam ang inyong status at mapasama kayo sa listahan na qualified makatanggap ng cash gift. Magbibigay po ng instruction si L G U. Take note lang po, waiting pa po tayo sa implementing rules and regulations na ilalabas ng N C S C para sa lahat ng qualified senior citizens na makakatanggap ng ten thousand pesos cash gift. Ang importante ay nakapag-apply na po tayo at nakalista na po tayo sa mga qualified beneficiaries. As per po sa datos ng N C S C, ay nasa nine million or more ang lahat ng senior citizens ng ating bansa. Subalit ang nakakapag-register pa lamang ay nasa four million mahigit. Kaya hinihikayat po nila ang lahat ng ating mga senior citizens na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakapagpa-register.
Pwede nyo pong panoorin ang isa ko pong video on how to register online o pwede po tayo magpatulong sa ating O S C A office para kayo po ay maparegister na. Sa kaalaman po ng lahat, ang N C S C ay isang lead agency na itinatag ng pamahalaan. Sila ang gagawa ng implementing rules and regulations para sa R A one one nine eight two through their Elderly Data Management System. Sa pakikipagtulungan ng ating Local Government Unit or L G U, Department of Information and Communications Technology or D I C T, Department of Social Works and Development or D S W D, at ang Philippine Statistics Authority or P S A. Since ito ay na-approved lamang noong February twenty-six ng taong ito, ay still waiting pa po tayo sa implementing rules and regulations na manggagaling sa N C S C. Kaya hintayin lamang po natin na matapos ito bago may release ang cash gift. That's it, hoping makatulong po ito sa lahat ng ating mga senior citizens, lalo na po ang mga octogenarians at nanogenarians, para sa magandang balita. Kahit maliit lang po ang cash gift, ay makakatulong na rin po ito, kaya't alagaan po ninyo ang inyong kalusugan. Naway ang lahat ng mga beneficiary ay mabigyan na sa lalong madaling panahon para maramdaman naman po nila ang kalinga ng ating pamahalaan. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng N C S C o ng alinmang ahensya. Ito po ay binabahagi ko base na rin sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga tamang impormasyon para maipahatid po sa inyo ang magandang balita. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lagi po tayong mag-iingat. God bless po.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.